Saktong-sakto. Dumating yung in-order ko na impact wrench. Isang linggo din bago dumating. Itong brand na to, Paps, na Keelat, sikat to sa online eh. Ito yung mga ginagamit ng mga ano ngayon, yung mga nagde-D I Y o nagme-mekaniko o gumagawa ng motor. Ito yung ano nila, ito yung kadalasan ginagamit nila. Naengganyo lang ako nito kasi matibay daw siya. Tsaka mura lang siya, mura lang siyang bilhin. Ito yung price niya, oh. Wait lang, hanapin ko dito. Ito, one thousand four hundred eighty-five lang. Ito yung original price niya. Napaka mura lang. Kasi ang impact wrench kasi mahal kasi ang impact wrench. Ang impact wrench na original nagkakahalaga ng ano, five thousand mahigit. O buksan ko lang to. Paps, kung napadaan ka sa channel na to, Paps, uh, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit mo yung notification bell para updated ka palagi sa mga videos na i-upload ko. Tulad ng mga ganito, pag-ayos ng maka-, makina. Yun lang, Paps. Ah. Bubuksan ko na to. Yan, ginunting ko lang para ano, para mapabilis. Kasi meron kasing ibang ano, ah, impact, impact wrench, ay uh, hindi siya maganda. Tawag nito, mabilis lang siyang masira at saka ano daw, ah, magaan lang yung ibang impact wrench. Ito kasi na nakita ko to sa online, sa Facebook. Ah, maganda yung reviews niya. Ayan na, na, na ano ko na, nagunting ko na.
Ay.
Ayos yung pagkabalot din. Bubble wrap. Makapal yung bubble wrap. Ayan. Dito natin bubuksan, baka maya iba ang laman nito eh.
Sama natin to ngayon.
Itong brand na kasi tayo, brand na to, Paps. Sikat to eh.
Oh, matibay. Ayun.
Sikat to sa online kaya napabili ako nito. Matibay daw to. Si Mister Keelat.
Kilat.
Malaysia gawa to, Paps.
Ito eh. Tawag nito yung kilat.
Si Keelat. Ayan na, ngayon na magkaalaman.
Wait lang ah.
Open the case. Ano kaya laman nito? Para baka may walang laman. Wow!
Ayan, ito na siya. Nakasama sa instruction.
Ito yung manual niya. Wow, ang ganda naman nito.
Ano?
Sakit. Itong sakit na to, hindi ko ito in-order eh. Sabi ko na nga ba, mayroong pa-previous talaga eh.
Ito yung in-order ko lang.
Kasi na, na ano ko rin to eh sa online, may nilalagay yung seller na pa-previous.
Hindi ko
Ganun din sa kanila, ganito rin oh. Ito naman yung ano pang tawag nito, pang drill.
yung
Drill bit ang tawag nito. Tapos may battery.
charger niya. Ito.
Ah, charger pala siya, charger.
Din siya, Paps, complete tools.
Tapos ito pang ano to, sa pangdugtungan.
Grabe ang bigat naman.
Di, na, di naman natin kailangan to kasi ang ano natin pangtanggal ng tornilyo.
Kasi yung in-order ko, ito lang.
Tapos ito.
Ito, ito nakabukod, oh. Ito yun.
Ito yung in-order ko lang eh, isang piraso eh.
Ito yung in-order. Basta ito yung in-order ko. Hindi, hindi ito kasama itong mga to dito. Itong tatlo na to. Yan, hindi kasama itong
Pero itong tatlo na to, hindi ko talaga to in-order. Balik, kasama talaga to sa in-order ko ng one thousand four hundred eighty-five.
Kaya nagulat ako. Bakit may kasama to? Ang ibig sabihin nito, previous nila to. Sa halagang one four.
Di ba sobrang mura?
May kasama na siyang rings.
Ito. Ang mahal-mahal ang sakit eh. Isang set na sakit, nasa ano yan, nasa five hundred.
Grabe, grabe. Sa in-order ko, one four lang in-order yung mga kasama niya.
Mahigit. O six hundred ganun.
Ano siya? Pukpukin lang natin ang ano. Malaman kasi natin kung original. Oh. Ah. Malutong yung ano niya, malutong yung tunog ng sakit niya. Ibig sabihin nito, original tong sakit na to. Ngayon, i-testing natin to kung tong drill na to. Pero parang hindi siya original.
Bubuksan ko. Nakakagulat ang laman ah. Ah, eh, ito nga yung drill bit.
Meron siyang drill. Wow!
Yan. Pero pang baka lang ata tong drill bit na to, hindi ito pang ano, hindi ito pang semento.
Kasama to.
Kasi baka lang yung ginagamit yung kadalasan gumagamit ng ano, pang mekaniko lang talaga to, kaya siguro
Kung meron kayong tornilyo, kapag meron kayong tornilyo na di matanggal, pwede natin siyang gawin kasi meron siyang drill bit na kasama.
sinama na nila to, pa-previous nila itong ano, drill bit.
Napakagaling, napakahusay naman talaga.
Ayos.
Tapos ito, ito naman yung
Tapos ito naman yung pagdugtong naman to.
yung
Di na, di naman nat, di naman to related sa gagawin natin. Ayos yung ano, ayos yung binili ko na ano,
ito na yung pinaka ano niya. Ah, ito pala yun, Paps.
impact wrench. Oh, mabigat din siya oh. Parang makita rin na or-, original o Ingco. Kasi nakahawak na kasi ako ng Ingco. Mabigat din, ganin, ganito rin kabigat. Yun, ayos to. Kasi ito yung battery niya. Yun, medyo mabigat din siya oh. Tapos ganito lang paglagay ng battery.
Ang ano ba ito? Lagyan mo lang naman siya ng ganyan.
Yan. Pag ganito lang siya. Madali lang naman siya. Yun. Lakas yun oh. Yan oh. May kasama pang flashlight. Para makita daw yung ginagawa. Ang ganda. Ah, sobrang ganda na pa ano ako nito. Napa wow ako dito sa ano to. Impact wrench na to.
Ngayon, para malaman talaga kung matibay talaga to, ah, uh, ititesting ko to siya. Itong impact wrench na to. Kasi may ginagawa rin akong motor, uh, makina. In-overhaul ko rin na makina. Subukan ko to magtanggal ng magneto kung matanggal ba talaga niya. Kasi ito, itong makina tanggalin ko, first time pa lang ito matatanggal. I-overhaul ko lang kasi may problema. Ngayon, nahanap lang ako dito ng number seventeen na socket para matesting tong ano yung yung ano niya, yung power niya. Kung talagang maka ano makatanggal ng nut. Kasi yung nut ng ano, nut ng magneto na tatanggalin natin ngayon, sobrang tigas kasi yan, lalo na pag hindi pa siya nabuksan. Parang panggilid lang din ng scooter. Pag unang bukas, sobrang tigas. Kaya i-testing natin siya sa may nut ng ano, magneto. Yun. Ganito lang din paglagay ng socket. Testingan natin. Yan. Ito yung magneto. Testing ko lang. Yun oh. Natin. <laughs> Balikan na lang natin ito mamaya.
O, ba't mo sasabihin na sarado pa yan?
Ito. Ayun. Natanggal. Eh, ang ingay kasi gabi na kasi gumagawa ako ng motor. <laughs> Ayun. Good na good. Natanggal yung tornilyo. Ay nut. Salamat sa panonood. Sunod na video na lang, Paps. Ginabi na tayo.